Kris Aquino isiniwalat na nadagdagan ang kanyang mga autoimmune disease. Humiling ng dasal si Kris Aquino matapos madagdagan ang kanyang mga kondisyon sa kalusugan na may kaugnayan sa autoimmune diseases. Ayon sa aktres at T V host, naging siyam na ang mga autoimmune diseases na kanyang dinaranas matapos madagdagan ng tatlong bagong diagnosis. Ibinahagi ni Kris ang mga pangalan ng mga sakit na ito. Kabilang na ang autoimmune thyroiditis, chronic spontaneous urticaria, E G P A, isang uri ng vasculitis na maaaring magdulot ng malubhang epekto, systemic sclerosis o scleroderma, lupus, rheumatoid arthritis, fibromyalgia, polymyositis, at mixed connective tissue disease. Nakita sa kanyang pahayag ang malalim na pagnanasa na magpatuloy ang laban-laban sa mga pagsubok na dulot ng kanyang kalusugan. Nagpasalamat si Kris sa lahat ng mga taong patuloy na nagdarasal at nagpapakita ng malasakit sa kanyang kalagayan. Please don't give up.